Hello mga ka-store, another day, another mini vlog. Simulan natin ang umaga sa maraming gawain. Kung nakikita nyo po, as usual, inilalabas namin yung mga dapat na nakadisplay sa labas. Bukod po sa maganda naman siyang tingnan pag nasa labas, kailangan din po pati natin ng space para may mapwestuhan naman ang ating mga customer. At syempre, pati tayo at ang ating mga katuwang sa tindahan ay kailangan rin may malalakaran pa sa tuwing mag-iipon tayo ng mga pinamili ng ating customer. Kami po kasi sa tindahan ay may kanya-kanya po kaming mga toka. Yung pong asawa ko ay siya naman ang bahala sa paglabas sa mga soft drinks, pati po mga bigas. Ako naman po yung mga nakasabit na kailangan ng isabit sa labas, yun naman po ang ginagawa ko. Ako rin minsan ang naglalabas ng mga tuyo at tinapa. Meron din pong naglalabas ng mga gulay namin, meron din po naglalabas ng mga styro at pati po yung mga pansit canton. Mas madaming tulong-tulong, mas mabilis matapos mga kastor. Mas gusto ko naman to mga kastor na inilalabas at ipinapasok yung mga paninda kasi at least nagagalaw mo sila, makikita mo kung alin na ang BO, tas makikita mo kung ano ang kulang. Kahit po sa mga gulay, pag kailangan namin silang itago, at least natatanggalan namin siya ng mga tuyong dahon or dilaw na dahon. At minsan natatanggalan namin ang lusaw para hindi na makahawa sa maganda pang gulay. At isinunod na rin ng aking asawa ang pag-ayos ng chichirya kasi nga po bagong deliver yan kahapon. At nakita na nga po ng aking asawa na may mga chichirya daw po na wala na pong hangin. Ibig sabihin po ay BO na, kaya inilagay ko na po sa plastic para mapapalitan namin sa ahente. Ibinubukod niya po dyan yung mga matatamis, dapat daw po magkakasama. At dapat daw nakabukod rin yung maaalat at yung may mga cheese. Kasi nga po minsan may naghahanap na gusto nila yung matamis kasi nga po bata po ang kakain. Dumating na din pala ang in-order kong pansit canton. Isa din ito sa fast moving sa aking tindahan. Kasabay nitong binibili at nauubos ang chicharong baboy. Dahil dito sa amin, maraming nagtitinda at nagluluto ng lomi. Kaya dapat may 3 bundle ka pang pansit canton ay umorder ka na kasi minsan nauubusan sila ng gawa dahil marami din silang deliver sa iba't ibang lugar. Ang pagawaan po pala nito ay nandito lang sa barangay namin. Pero kahit malapit lang siya, kailangan magsabi agad ng order para madalahan ka agad bago pa man nila ito mai-deliver. At ito pa nga ang isa naming deliver na hinihintay ko. Malos nga po ito at mga peanut butter. At chinek ko na nga po ito isa-isa. Kahit nga po per case ang kuha ko o per box, pinabubuksan ko po yan sa kanila. Kasi nga po minsan yung marshmallow ay natutunaw po yan sa init. Katulad nung nakaraan na deliver sa akin. Buti na nga lang po at binuksan ng ahente. Pagtingin nga po namin ay lusaw na po yung mga nasa ibabaw. Hindi na talaga pwedeng ibenta. Pinabawas na na nga lang po sa babayaran ko. Natutuwa nga po pala ako mga ka-store dito sa in-order ko. Gold coins na chocolate. O diba nag-iipon na ako kahit 2 months pa bago ang Pasko. Ito po kasi ang items na nagkakaubusan. Kaya kahit malayo pa ang Pasko ay nag-iipon na ako nito. At take note mga ka-store, mura pa siya. Pag bumili ka nito ng December, malamang tataas na naman to. Kaya sa may mga tindahan dyan out there, bumili na kayo habang hindi pa siya tumataas. Charot!
At hinanap ko na nga po dyan ang tag price leveler namin para po makapagtag na ako. Yan po yung pinakauna kong ginagawa, ang maglagay ng tag price. Kasi nga po pag nakalimutan ko yan, tapos magtatanong sa akin ang katuwang ko sa tindahan, minsan po hinahanap ko pa yung resibo. Minsan nahihirapan na akong hanapin kasi nga po natatakloban na ng mga bagong resibo. Pag ang paninda ay fast moving, mas mabilis matandaan ang presyo. Para naman sa hindi masyadong mabenta, kailangan lagyan talaga ng price. Kasi nga mahirap maisaulo ang price. Bakit nga kaya, mga ka-store? Yung madalas bilhin, mas masasaulo natin ang mga presyo. Pero sa bihira lang mabili na items, laging nakakalimutan ang price. Napaisip ako tuloy, mga ka-store. Charot. Hands-on ako, mga ka-store, sa tindahan ko. Kahit nga sa asawa ko, hindi ko inaasa ang pag-price ng mga paninda ko. Kasi nga po ayaw niya rin. Charot. Ayaw ko pong iniiwanan ang tindahan ko. Kung hindi rin lang po importante ang nilalakad ko. Kasi nga po pakiramdam ko, inaapi ko yung tindahan ko na baka magalit siya sa akin at baka hinahanap niya ako. Charot. Sinunod ko na din po palang lagyan dyan ng price ay yung marshmallow. At dahil nga po wala nang gawa ang mga katuwang ko sa tindahan, tinulungan na nila ako at nilagay na sa alambre para maisabit na. Siyempre, isasabit yan sa kita ng aking mga customer. O di ba maingay po kami habang may ginagawa. Mas maganda naman po yung nagbibiruan kami habang may ginagawa para hindi po kami mapagod. Pag ganyan po namamalayan namin, tapos na kami ng mga trabaho namin. Yan naman po ay tanghali, kaya medyo po walang halos bumibili. O siya, mga kastor, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Huwag kalimutang magpasalamat sa Diyos. Thank you for watching. Bye!